Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan. At andito ngayon ulit tayo sa may flyover Malagasang o Daang Hari Extension malagasang flyover. At andito ngayon tayo sa may ibabaw. Ayan guys, yung ating view dito habang naka ibabaw tayo sa ating truck. Ayan guys, yung kalsada na ito o antulay na ito, flyover. Ito nga kabilang ito ay pinapadaanan na. Yan. At uh, ito namang bubuhusan namin ngayon ay huling buhusan namin ngayon dito sa kalsada. At ito na nga po ang huling buhos namin sa kalsada na ito. Yan, sinisimula na. At yung ilalim na iyan ay sa susunod, ang dadaan na lang po dyan ay yung mga kakaliwa o kakanan dyan sa may ilalim ng flyover. At ang ibabaw po ito ay patapos na.
Ayan na guys, sila nagbubuhos. Ayan na. Yo! Yung gilid, yung gilid muna. Buhusan. Ayun. Sa may gilid ang binubuhusan. Yun, doon. Kay Foreman. Sa kay Bossing, nandito pala si Boss. Ayun, no.
Shout out sa mga tropang G F Fabian. Ayan, sila po yung gumagawa dito. At yan nga, makita nyo guys, nagdadaan na naman dyan sa may ibabaw ng flyover yung ano, yung nasa may kaliwa. Yan. At yan yung pagdaan nila. Abang-abang lang guys.
Ayan, shoutout sa ating mga tropa. Ayun, no. At nandito na ulit kami, nagbubuhos ulit. Ito na siguro ang huling buhos dito sa ibabaw ng kalsada. Yan. Yun muna ang gilid. Yun. Pupunayin muna yung gilid.
Oo nga, yung gilid muna para ano, para tumigas. Tapos itong gitna na. Kukunin muna yon yung gilid. Sabi ni Bossing, ito muna daw gilid. Yan, yung nilalagyan nila. Pinakagilid ng tulay. Kailangan medyo malambot yan eh. Gawa ng sisiksik yan sa ilalim. Kaya vibrator. Ayun. Ayan, yung gilid ang inuuna para umagos sa gilid.
At yan nga guys, kakunti na lang ang ating bubuhusan. At yan, matatapos na. At abangan nyo yan ngayon bago mag December twenty-five. Yan ay padadaanan na ito. Dahil itong kalsadang binubuhusan natin ito ay last na. Kaya abang-abang na lang ng pagbubukas nito. Yan. At makita nyo naman, saglit lang ay pinadaanan na nga rin niya nasa may kaliwa. Sigurado rin na padadaanan agad ito ni Mayor itong kanan na ito para mawala na yung traffic dito sa may lugar ng open canal na ito. Lalong-lalo na sa darating nga na ito na mga holiday.
Nice.
Ayan. Maganda na po ito yung kalsada na ito. Kaya uh, sure ball na padadaanan agad ito. Yun. Ilang araw lang yan guys. Dahil huling buhos na po namin ng kalsada iyan. At kung bago ka lang pala sa aking channel na ito guys, ay mag-subscribe ka na. At huwag mo rin ikalimutang i-follow and i-like and i-share. Pwede ka rin mag-comment sa aking mga videos. Yan nga, makita natin no, na napakaganda ng kalsada na ito. Na paahon dito sa may flyover na ito. Yan. At yan nga ay tapos na ang pagbubuhos namin ng kalsada. At yan na po ay finish na. Yan. Pinipinish na nila. You know. Tapos na oh.
Guys, tapos na.
Kaya sure na sure, sa isang araw ay madadaanan na ito.